Sa kabila ng nakasanayang mundo ng mga lalaki, natatangi ang isang babaeng nangunguna at ehemplo ng pagiging leader nang kilalanin nito sa ibang bansa at pangunahan ang grupo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ating kilalanin si Colonel Francel Margareth Padilla sa ulat ni Bel Custodio.
Malaking hamon para sa kababaihan ang makapasok sa Philippine Military Academy dahil bukod sa medical test, sumasailalim pa sila sa panel interview sa Camp Aguinaldo.
Kami kasi, yung PMA Class 2000, we are the first batch to complete the four batches in PMA na may babae. Kami yung unang nagkumpleto na bawat year level may babae na. They were trying to see how to handle females in the military, no? And bawat batch, iilan lang kami, no? Sa batch namin, 400 kaming pumasok, 20 lang doon yung babae. And we emerged to graduate 10. Eh, since bago kami, bago sila sa amin. So before, the notion is what the men do, the females should do as well, no? Going through the process, and it's not reinventing the wheel na din, no? So we also learn from different academies na nauna na nagkaroon ng babae.
Ipinamalas niya na hindi hadlang ang kasarian para pangunahan ang grupo ng Sandatahang Lakas. Naging Pinoy Pride din si Colonel Francel nang dalhin niya ang bansa sa international platform. Dito, pinarangalan siya bilang Cybersecurity Woman of the Year.
May dalawa kasi talagang they're really phenomenal women in cybersecurity na. So I was thinking talagang ang hirap nung laban kasi kilalang kilala na sila worldwide, yung dalawang US counterparts na kasabay ko. Yung panalong yun, panalo ng Pilipino yon.
Isa si Colonel Francel Padilla sa sumisimbolo sa husay at katatagan ng kababaihan. Breaking the barriers, ika nga. Hindi hadlang ang kasarian para maging matagumpay sa alinmang larangan. Pinatunayan niya na ang kababaihan ay maaaring maging matibay na pundasyon ng tahanan at maging ng kapayapaan.